Meron pala kaming projector sa loob ng bahay jeep kaya naging libangan na rin namin ang manood ng pelikula ng sama-sama. Kaya bago kami umalis sa bayan ng Mondragon, Northern Samar, ay naisipan namin na magkaroon ng free movie night sa mga locals dito. Yun ay bilang pasasalamat na rin namin sa mainit nila na pagtanggap at napakabait na pakikitungo sa amin kahit na kami ay hindi nila kakilala. Ilang linggo na rin kami dito at masasabi kong napakabait talaga ng mga taga rito. Nung nakaraan nga ay nawala si Garnet at merong mabuting puso ang nagsauli sa kanya. Kaya bago kami umalis sa bayan ng Mondragon, Northern Samar, ay magkakaroon muna tayo ng free movie night at para makihalubilo na rin sa mga taga rito.
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
Grabe guys, lakas ng hangin. Pati yung jeep umaalog. Grabe.
Ano, parang may tao sa taas.
Pag yata no? Kapag ibalap?
Oo.
Yan guys. Naglalaglagan na rin sa ano, sa kalsada yung mga ano ng palapa ng nyog. Ah?
Parang may tao po sa taas yung galaw ng jeep.
Lakas ng hangin no?
Alam mo may naglalakad sa taas.
Parang may umuga nga sa jeep eh. Parang may, may nagtutulak sa gilid. Oh.
Pwede hangin.
Hmm.
Nakapasok yung ano, ulan. Kasi di na makikita sa video, nakastabilize yun.
Hmm. Nakikisaw pa sa kape ko, ho. Mm, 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 tulo.
Mm. Eh! And dito guys si Mami, nag-work siya habang nagkakape. Ayan Mami.
Pa, sorry. Ay, may edit ako, ha?
Hi po, hi.
<laughs> Hello mga kalibot. Uy, nawala na yung lakas ng ulan.
Mm-hmm. Mm. Pansin nga lang yan.
<laughs> Kulang sa pansin yung ulan.
Ay guys, lakas ng ulan ulit. Ah. Ito guys, yung jeep natin. Jace, walang magawa. Sarap ng almusal ni Tico ah. Wow.
Manok. Sampu na ako ganyan.
Masampung tinapay ka na?
Ano, apat.
Ito guys, Kirkland with ano,
Tinak niya.
with sliced bread. Ikaw Jace, anong almusal mo po? Itlog? Tingin? Ito yung breakfast ni Jace. And dito guys, si Joe ang nagluluto ng lunch natin. Luto mo, Joe?
Pork giniling.
Pork giniling.
Tuyo na. Kulang sa tomato sauce. Maliit yung nabili kong tomato sauce.
And ito mga kalibot, ito yung inihaw kahapon. Yung kaibigan natin na si Eugene. Nanghuli sila ng manok dito sa farm. Ito native. And dito si Mami. Hi, Mami.
Guys, ito yung pinapanood namin, no? Puti.
<laughs> So ito mga kalibot, nood tayo ng movie dito sa loob ng jeep natin. So sineset up yung aming projector kasi maulan sa labas.
So ito mga kalibot, nagigib kami ng tubig. At uh, tinry namin yung hose kanina kaso hindi abot, kaya mano-mano tayo nag-iigib. Ito yung dito para sa kusina, yung sa kabila para sa C R natin. So total nito mga kalibot, meron tayong two hundred eighty liters ng tubig sa C R saka sa kusina.
Isa na lang.
Ah?
Isa. Sa'yo.
Oo, oh, magwaray ah. Ano yung isa?
I've got local fleas to a restless soul, and I walk these streets, fire in my heart that won't go cold. This girl, she works late nights in a franchise diner, serving burgers, cokes, and fries to all the boys who dream to be her lover. It can build you up, it can tear you down. Being on your own, such a long, long time. That's the way love is. Don't have no false pretend, 'cause she's broken through your last line.
So mga kalibot, dito tayo nakikigib ng tubig kila Kuya Randy. Siya yung caretaker nitong resort, Sangkay Beach Resort.
Oo.
And nakausap din natin si Sir Francis, yung may-ari ng resort.
Sino ba naman ang tutulungan kundi tayo-tayo din.
Oh. Ito, ito. Nagpapabelly rub to kahapon eh.
Ah, oh, mahilig niya mag ano.
Papabelly rub.
Kasi pagdating ni si Francis, ginaganon niya sa ano, katawan.
Ah, oo. Ilan taon na nga to?
Mahigit one year na yan.
Bata pa no? Laki.
Wala.
Dito mga kalibot, dahil naubusan tayo ng tubig sa jeep, dito naghugas si Jay sa may gripo, saka sa may poso.
Hey, love. Nagsisikad-sikad ka? So, ito mga kalibot, naglakad muna kami ni Mami papunta dito sa may tabing dagat. And grabe guys, ang ganda dito. Tingnan nyo naman yan, no? Ang ganda sobra. Tapos doon, meron mga tao. Feeling namin naghanap sila ng mga sikad-sikad.
So hard to see from the moment we arrive. Cornelia, you are one who will survive.
Anong kinukuha niyo, Nay? Pwede mo makita? Ah, mga ano nga. Ano pong tawag dito? Ah, ito.
Saan po?
Hmm.
Sihi.
Nakakain po yan? Ano pong ano, dudurugin po? Uy, may sikat-sikat.
Yeah. Ano pong luto dito, Nay?
Ano lang yan, pinapakuluan lang ng mainit na dagat.
Tapos susundutin po.
Hmm.
Wow! Mamaya nga. Ay, bukas.
Nakakarami po kayo ng ganyan dito?
Depende kung marami.
Ano pangalan niyo po, Nay?
Ay,
Eileen po.
Mylene ata.
Ayan, oh.
Ay, kaya. Ay, ganun lang.
ano boy?
Ay, ang galing.
Ayun, ang dami, ano.
Ano boy?
Ang kakadikit.
Ah, pero usually talaga, di ba, sa sikat-sikat din ganyan.
Mama parang
Mm.
Uy, ang galing.
Ayun ba, sa butas.
Talagang nasiksik po sila, no? Ito po, ano po ito? Maliit pa. Parang sikat-sikat.
Ano nga po tawag ulit dyan, Nay?
Sihi.
Sihi.
Ito. Ito, hindi to.
Natatanggal.
Ayaw, ayaw sumama.
Ayaw. Ayaw niya.
<laughs> Ang galing. Nagyapak si Daddy kasi gusto niya daw makita yung kanyang paa. Yung footsteps niya. Tingnan nga natin, Daddy. Ang laki ng paa ni Daddy, oh. <laughs> Ang sarap sa paa niyan.
All my life I've wondered what I should do. Would you tell me if you knew? Would you hold it above my head and say it's all for the best? No matter.
Wow, ano ito, malab?
Shanghai na chicken.
Chicken Shanghai?
Yes.
Wow, sarap naman.
Henry, hindi mo nakita yung...
Pwede patikim? Sarap guys, oh. Mm. Hop.
Pwede pala yung chicken, ano?
Mm. Wala pa sa ito, no?
Kinakain ni Garnet.
Mga kalibot, masarap, oh. Mm.
So mga kalibot, nandito tayo sa loob ng resort. Ito yung ating Master Labandero and Master Pumper. <laughs> Go pump! Go pump! Mm, ang yummy naman ng banlaw niyan, chocolate. <laughs> Pinabanlawan muna ni Daddy bago sabunin. O, di ba? Ang yummy. Bukod sa kulay ng tubig ng pump.
So, ito mga kalibot, ah, maglalaba muna tayo. Kasi natambak yung labahin natin kasi sunod-sunod yung ulan ng mga nakaraan. So ngayon, medyo maaraw na kaya laba tayo. Babad muna ito ng mga pitong araw bago ko sabunin.
Pitong araw.
Yan mga ano, thirty minutes or one hour.
Ganyan po maglaba si Ante, talagang binababad niya muna bago kusutin. Ako naman, binabrush ko yung mga shorts. Kasi pag damit, baka masira. Nawala yung taga-pump niya eh. Alam niyo kung ba't ganyan siya mag-pump, mga kalibot? Kasi sabi ko sa kanya, yung pump niya nung nakaraan, nagiging yellow yung water. Kailangan mahina yung pump para clear yung tubig na makuha niya.
Wow, color blue yung ano. Walang white na bareta. Meron dun ah. Na-stress na si Jace. Ano? White dapat na. Pero pwede na to. Hindi man tayo maselan. Daddy. Maganda to sa white eh. Pero pwede na to, anak. Para di ka nakukuha.
We try to find our ways in life to give our hearts and soul a peace of mind. But you just wanna drink your wine and grab a glass and let it go down. Mm. But I can't hold you any longer. I can't cope 'cause you're a storm. I wake up feeling even smaller, even when the storm is over. Was it all in my head? Did we try too hard and lost it all instead? Was it all on me? Oh, you back away so far I couldn't see how far you drifted away along the street. How far you drifted away.
Nakita ko si Daddy mga kalibot. Busy siya dito eh. Binukas niya yung mga camping chair. And right now,
Uy!
ginagawa mo po. Sexy talaga oh. Hmm, sarap kurot-kurutin no, ng ab niya.
Sexy.
Ab. Para saan yan, Daddy? Para sa mga guest later?
Ah, parang kung upo sila dito. Hindi sila matakot na maraming mataas na damo.
Okay. O, diba? Ganyan ka maalaga si Daddy. Nakita kita may ginagawa ka dito sa camping chairs natin. Ah.
Nandito para ano.
Ni-repair. Ni-repair niya. So mga kalibot, share ko lang sa inyo, no? Matagal na tong mga camping chairs namin. I would say from the time na nag full time kami kasi ni-replace din namin yung mga camping chair namin before. So that means na I would say almost eight months bago siya nasira. Pero hindi naman siya actually sira talaga. Makikita mo lang na meron na silang sign of usage.
Hindi lang sign, but signs of usage, you see. Pero nagagamit pa rin naman siya. If may magtatahi nga lang nito. Patatahian ko lang to eh. Kasi sayang yung pinaka-frame. Ang sturdy niya talaga, ang tibay niya pa din. Pero alam nyo kung regular camping lang ginagawa namin, like hindi siya ginagamit everyday, siguro abutin to ng ilang years sa amin. No, Daddy? Kasi everyday siya ginagamit. Ibig sabihin, ang tibay niya talaga. Pag daily mo siya ginagamit for the consecutive, ano, eight months. Wow.
So ito mga kalibot, uh, dahil mahaba yung tali ng duyan natin, nilipat ko dito sa medyo malayong dalawang puno ng buko. So mamaya guys, habang nagkakape ka, pwede ka dito. Tanaw-tanaw ka ng tanawin. Uh, wala namang babagsak na buko dito kasi pina... Pina... Tawag dito? Pinasungkit na kanina ni Ate Lynn yung may-ari nitong camping site.
Sungkit.
Sky may be gray, there might be rain, I have to say, I know I do lean on faith. Oh, darling, you know, wait for me and I'll come home. It's not a simulation. Deeper within, this love is an ocean wide that never runs dry.
So ito guys, meron tayong sanduyan dito. Ito. Saka dito meron tayong sanduyan. So bale guys, meron tayong tatlong duyan. Para yan sa mga guest nila mamaya dito, para meron silang gamitin. And ito mga kalibot, yung mga camping chair natin na apat, papagamit din natin sa kanila para mas ma-feel nila yung camping vibes. So mga kalibot, habang nag-ready ako ng mga duyan dito para sa event mamaya, si Chris naman nandun. Ayan, kita yung abs oh. Nagko-content po siya. Ayun oh. Ayan, mga kalibot, papakita ko sa inyo yung abs ni Chris.
Lapitan ka daw.
Wala.
Nagluto ako guys. Nagluto, nagpiprito ako ng ano, tilapia. Ano? <laughs> Nagpiprito ako ng tilapia. Ah, di ba? Ang galing ko magprito. Tingnan niyo naman, ganyan magprito. Naiiwan yung mga laman sa ano, sa kalan. <laughs> Naiiwan yung mga laman sa kalan.
Wala, <laughs> wala lang natira, Chris, ah.
Ganito magprito, oh. Ano yan?
Sorry.
Hindi pa mainit yung mantika, no?
Tingnan nyo guys, oh.
Ah, sorry. Ay, yan yung naging result eh. Wala tayong magagawa. Ayan eh, oh. Nawala.
<laughs> Wala lang makain dyan, ah.
Parang kinain ng pusa yan, ah.
Puro tinik na lang, ah.
Ayan guys, nag-aaral na si Chris na magluto.
Chef to.
Pacman!
Ito rin pala may mga marami tayong duyan, no? So ito mga kalibot, gamitin natin yung ano natin, power station na Thunderbox. Uh, dahil hindi abot dito yung extension natin. Ito na lang power station.
May mga multo dito.
Mga ano po?
Puti yung ano, mata. <laughs>
Ayan.
So mga kalibot, andito tayo sa gilid ng kalsada and meron tayong movie night kasi ang ganda ng ating camping site.
Ay, papagigas Para makabayad ako kaya. Yan, maganda yan. Ya. Bili ka dalawa.
Sa camping site na to, free lang.
Pag sabay bili na tayo itlog.
Dadala lang kayo ng upuan ninyo and meron nagsiserve ng coffee, ang Kapeli.
I've got local fleas to a restless soul, and I walk these streets, fire in my heart that won't go cold. This girl, she works late nights in a franchise diner, serving burgers, cokes, and fries to all the boys who dream to be her lover.
Dito mga kalibot sa kusina natin. Si Chef Ramir. Anong ulam natin ngayon, Chef?
Okay na hipon.
Okay na hipon? Wow! Guys, oh. Sarap naman niya. May suka tayo?
Yun ang wala pa. May suka.
Sarap to sa suka. Ito?
Eh, lagyan na nun para may timpla na.
Oo. Oh. Ah, ito to. Oh, sige, sige.
Ubusin ko na?
Ubusin na.
Wow, yun.
Para malinamnam. You know?
Yan oh. Sarap. Yun oh. Mmm, sarap. May palang sarap na. Yun oh.
Mekos-mekos muna.
So ito mga kalibot, yung outdoor kitchen namin, pag matagal kami sa lugar, madalas dito kami nagluluto. Pero kung mga umaambon, umuulan, o kaya sobrang init, doon kami sa loob ng jeep nagluluto.
I heard from a friend of mine.
Angelo Aga.
Shoutout sa mga pabad.
Yung ano niya, yung page niya, Kuya Kurt. Shout page two.
Ano po yung page nyo? <laughs>
<laughs> Kuya Kurt. Kuya Kurt, yung page niya. Hindi, seryoso.
Page, page two, page two.
Shout out sa mga pabad doon sa U A P main campus.
Eh. <laughs> Meron po tayong kapehan dito guys. Yan o. Yeah.